Hello guys! Magandang araw!
At
Dahil wala naman kaming gagawin ni Buyok ngayon dito sa isla ay napagdesisyonan na lamang namin na pumunta sa pulo.
may nakapagsabi
Sabi kasi sa amin na may nakukuha na nga daw na susong pilipit doon at dahil miss na miss na nga namin ang pagkain noon ay nagkumaripas na nga kami ni Buyok ng punta.
dito
Ito nga pala kami pumunta sa Pulong Matching at medyo malapit lang naman ito sa aming nayon. Habang nagtitingin-tingin nga kami dyan ng susong pilipit ay napansin nga ni Buyok na marami nga daw tulya.
habang siyempre
Siyempre mga mare, dahil libre na nga ito ay kumuha na nga rin kami.
doon
Doon nga pala ang punta namin sa bandang likuran ng Pulong Matching, kaso nga lang ay hindi na nga namin diniretso ang aming bangka dahil medyo malakas nga ang hangin at malalaki ang alon. Kaya naman naglakad na nga lang kami ni Buyok at okay lang naman dahil sobrang ganda nga ng view dito.
kaya at
Habang kami nga ay naglalakad ay nangunguha na nga rin kami ng tulya.
Diyos ko,
Ko mga mare, bang lalaki po ng tulya dito at bang tataba pa.
piling
Feeling ko nga ay wala pang nakakadiscover ng mga tulya dito kundi kami pa lamang dahil wala ngang bakas na may nanguha na.
kung
Natatandaan nyo nga mga mare ay nanguha na nga rin kami ni Buyok ng mga tulya doon sa malapit sa aming nayon at lalakarin nga lamang.
hindi
Hindi na nga yata kami makakarating doon sa pupuntahan namin mga mare dahil dito pa lamang sa Bukana ay napakarami ng tulya.
panahon
Panahon nga daw ng tulya ngayon kaya naman lahat nga ng madaanan namin ay mayroon.
sin
Sinusulit talaga namin ang pangunguha dahil sa susunod ay mawawala na nga ito.
parang
Parang susong pilipit nga lamang at hanggang ngayon nga ay ayaw pa ring magpakita. Diyos ko day.
Wow! Ang laki oh! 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 Grabe! Isang kuhaan lang, apat.
At habang naglalakad nga kami dyan papunta doon sa likuran ng Pulong Matching ay libang na libang nga kami sa pamumulot ng mga tulya. Medyo malalaki nga yung mga bato na dadaanan namin dito mga mare pero okay lang yan dahil laking isla naman tayo at kayang-kaya ko naman yan.
Mag
Magtataka ka na nga lang kung bakit patong-patong at sobrang lalaki nga ng mga bato dito.
ba
Bali alas siyete nga pala ng umaga kami umalis sa aming nayon kaya hindi pa ganoon katindi ang sikat ng araw. Pagkarating nga namin doon sa aming pupuntahan ay wala talaga kaming mahanap na susong pilipit kaya naman pinush na nga namin ang pangunguha ng tulya. Sayang nga lamang at wala kaming dalang timba pero kung may dala nga kami ay tiyak na mapupuno iyon sa dami ng tulya dito.
na two.
Napansin ko nga rin na napakaraming susong maliliit dito at ang akala ko nga ay mga patay at yun naman pala ay buhay at naggagalawan pa nga.
Hindi
Hindi ko nga alam ang tawag dito pero sabi nga ni Buyok ay ito nga daw yung pinapakain sa mga itik.
Ayaw kunin ni Buyo kasi maliliit daw. Pero feeling ko okay na rin to. Ito oh. Mm. May malaki eh oh. Hindi mo nakita. Grabe talaga dito guys. Sobrang daming tulya oh. Pag binuklat mo yung mga bato, nag, dito sila sa ilalim. Mm, ngayon lang namin napuntahan to. <laughs> Grabe. Pag inalungkat mo ang ilalim ha, pwede tayo magbenta. Oh, tingnan nyo. Yung mga tulya dito oh. Tingnan nyo oh. Napakalalaki pa. Grabe. Pakikot. Kunin mo.
Maliliit pa.
Oh! <laughs> Pagbuklat mo, daing tulya oh. Ah, maliliit pa. Ito, malaki oh.
Lagay mo sa lagay mo.
Ito, marami rito.
Mas marami nga ang tulya dito at mas malalaki pa kaya naman inapura na nga namin ni Buyok ang pangunguha. Nandito pa nga lamang kami ni Buyok sa puloy, iniisip na nga agad namin kung anong luto ang gagawin namin dito.
Dito pala maraming tulya ay. Mm. Medyo mabaho lang yung burak, ano? Ano, okay na.
Hinugasan namin.
Oh, ang lalaki oh. Aangatin mo lang yung mga bato.
Mas gusto ko nga dito yung may sabaw kaso sabi naman ni Buyok ay i-adobo na nga lang daw namin para maiba naman. Medyo maaga pa nga nung natapos kami kaya naman sabi nga ni Buyok ay mamamanti nga daw muna siya at baka daw siya ay makahuli ng tilapia.
Men. Diyos.
Diyos ko mga mare, pagbalik nga namin doon sa malapit sa aming bangka ay hindi talaga namin maiwasang hindi manguha ng tulya dahil nagpapakita nga sa amin.
Min.
Sobrang nakakalibang talaga ang pangunguha nito kaya naman sa mga kapwa ko taga-isla dyan, aba ano pang inaantay nyo?
Klat ko to, nandyan sa ilalim yung mga tulya nyo. Mm. Kita nyo ba? Oh. Nandyan yung mga tulya sa ilalim. Mm. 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 Pag, pinung, pag binuklat ko yan, nandyan sa, nandyan na tulya sa ilalim. Oh. Saglit! Pinapakita ko pa sa kanila eh. Oh. Alin?
Ano kakalat?
Mm. Binuklat ko to.
Ito, ayaw naman pa uwi ng asawa ko.
Nang?
Ayaw naman pa uwi kasi na dito tumira.
Ba? Libre. Oh, diba? Merong isang nagtatagong malaki, oh. Oh. Ito rin siguro. Ay, meron din. Oh, nagtatago.
Na-enjoy nga namin ang pangunguha ng tulya at nagutom na nga kami kaya naman kumain na nga rin kami ni Buyok.
Yok.
Nakabili nga pala kami ng sinukmani kay Ate Connie at talaga namang napagkakasarap aba.
Ba.
Pagkatapos naman kumain ni Buyok ay agad na nga siyang pumunta sa aming bangka at kinuha nga ang kanyang lambat at sabi nga niya ay baka daw siya ay makatilapia. Habang ako naman ay kumakain dito sa tabing dagat at nagpapahinga.
Grabe.
Grabe mga mare, sobrang nakakawala talaga ng stress dito at parang ayaw ko nang umuwi. Habang si Buyok naman ay nagpapakadalubhasa sa pamamanti. Yes mga mare, namamanti nga siya pero hindi panti ko ang gamit ah. Kaso nga lang mga mare eh wala talaga siyang nahuli kaya naman for the uwi na lang ang mga person.
Kung
Pwede nga lang hindi na kami umuwi at dito na lang kami tumira. Kaso nga lang ay may mga anak nga pala kami. Diyos ko Pagka-uwing pagka-uwi nga namin mga mare, eh nilinisan na nga agad ni Buyok itong mga tulya at ibababad nga niya ito maghapon sa tubig.
ay.
To make the video short nga mga mare, na ibabad na nga niya ito maghapon sa tubig at nailaga na nga niya ito, tatanggalin nga niya ang laman sa shell. Ia-adobo daw niya kasi ito mga mare at ito nga ang nakukursunadahan niyang luto.
To.
Tingnan niyo naman kung gaano kakaunti ang nakuha namin mga mare.
Akala nga namin ay marami na kaming mailuluto kaso nga lang yan nga lang aming nakuha. Diyos ko dahil. Pero okay lang yan mga mare, basta't sigurado na ang uulamin namin ngayong gabi.
Sa
Sasarapan na nga lang daw ni Buyok ang luto niya dito sa adobong tulya para naman daw ganahan kaming kumain. Mas masarap talagang kumain kapag ka alam mong pinaghirapan mo, ani. Wala namang kakaiba dito sa adobong tulya ni Buyok at kung paano nga lang magluto ng adobo ay ganun nga lang din ang kanyang ginawa. Pero mga mare, sinasabi ko sa inyo, one hundred percent legit na pagkakasarap aba.
Ngayon
Ngayon nga lang din ako nakatikim ng adobong tulya mga mare, pero mukhang mauulit yata.
mukhang
Mukhang mapapadalas na naman ang pagpunta ko ng pulo nito. Charis! Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na ito ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood. Ani.